Alam ng Bunny Girl ang ilang paraan at pamamaraan para gawin ito, ngunit lahat sila ay medyo kontrobersyal at alam niyang hindi papayag ang ating bida sa kanila. Napansin ni Ananta ang kanyang hitsura at sinabi na naririnig niya ang kanyang mga mata at alam niya kung ano ang kanyang iniisip at hindi pa rin siya kikilos tulad ng iba. Pagkatapos, kinuha ang kanyang palakol, nabanggit niya na hindi pa ganoon katagal mula noong huli silang kumain. At ngayon lang ang perpektong oras para sa post-meal workout. Nagtungo siya sa labasan ng arena at sinabihan ang dalaga at si Ruby na butiki na umupo ng tahimik at manood mula sa gilid. Lumingon siya at idinagdag na ito ang paraan niya, hayop lamang ang kanyang hinahabol. Nagkunwaring hindi naiintindihan ng kuneho ang ibig niyang sabihin. Ngunit hiniling sa kanya na huwag gumawa ng anumang bagay upang makaakit ng hindi kinakailangang atensyon. At habang humihikab si Ruby, idinagdag niya na ang labis na atensyon ay magpapalubha sa mga bagay para sa kanila at anumang bagay ay maaaring magkamali. Matigas na sagot ni Ananta, na isa sa alang-alang niya yun. Sa arena papasok na ang ating bida, sinigawan ng commander ng isa sa mga warrior squad, ang kanyang mga nasasakupan na bumuo ng pader ng mga kalasag. Na agad nilang ginawa, naglagay ng isang palisade ng mga sibat sa harap nila. Sa harap nila ay isang halimaw na mukhang higanteng leopardo, maliit lamang ang ulo at isang higanteng buntot. Sa paligid nito ay nakalatag ang mga bangkay ng mga mahihirap na tao na umaasang matatalo ito. Ang hayop ay nagpakawala ng dagandong, umaasang matakot ang natitirang mga mandirigma at magdala ng kalituhan sa kanilang hanay. Ngunit sinigawan sila ng pinuno ng iskwad na huwag matakot at hawakan ang linya. Gayunpaman, hindi natin malalaman kung hawak nila ang kanilang linya o hindi dahil ang isa sa mga mandirigma ay naglagay ng kamay sa kanyang balikat. At sa lakas na ibinagsak siya pabalik sa lupa, nagkaroon lang siya ng oras para umiyak sa sakit at gulat. Ang ating bayani ang pumasok sa arena at inalis ang nakakainis na sagabal sa kanyang landas. Nagulat ang iba pang mga mandirigma sa matapang niyang paghakbang patungo sa halimaw at nagtanong, ano ang ginagawa niya? Ang halimaw, nang makita ang sariwa at tila hindi matalinong biktima, ay agad na sinugod ito ng isang ungol, dinala nito ang kanyang malaking kuko upang hampasin. Hiniwa ni Anunta ang paa ng hayop sa isang malakas na suntok kaya naman hindi naabot ng atake nito ang target nito. Nagulat ang lahat nang makita ang napakalakas na suntok, at napagtanto ng Bunny Girl na sinuwi niya ito pagkatapos ng lahat. Pinanood niya ang madugong pagpapakita ng lakas ng bayani at sinabi sa sarili, napakagulo niya. Hindi naintindihan ng pinuno ng Warrior Squad kung paano ito naging posible. Siya ay may malaking karanasan sa pakikipaglaban, ngunit hindi pa siya nakatagpo ng isang mandirigma na may ganoong lakas. Paano madaig ng isang ordinaryong tao ang isang mystical beast? Ang sugatang hayop ay hindi na makakilos ng maayos, lalo na ang pag-atake. Ngunit si Anunta ay hindi magbibigay ng pahinga sa hayop at naghanda para sa susunod na pag-atake sa kanyang mga mata na nag-aapoy sa galit.
Ilang sandali pa ay tumalo na siya pasulong. Itinulak niya ng may sapat na puwersa upang lumipad sa itaas ng halimaw at maghahatid na sana ng matinding suntok gamit ang dalawang palakol ng sabay-sabay. Ang kanyang mabangis na suntok ay tumama sa ulo ng halimaw na nagpabagsak dito sa lupa. Natigilan ang lahat ng mga manunood sa gulat, at ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng isang tao na natalo ng isang gawa-gawang hayop ng mag-isa at napakabilis. Inilabas ni Anunta ang kanyang palakol at ang bangkay ng patay na hayop. At tumingala at nagpakawala ng isang mabangis na sigaw na parang isang taong berserker. Tumingala siya sa tuktok ng puno, hiniling sa kanyang kaaway na maghintay na lamang. Ngunit tiyak na hihiwin niya ito at kakainin ng buhay sa lalong madaling panahon. Samantala, sa kabila ng mga pagbabanta ng pangunahing tauhan, ang tuktok ng puno ng lotus ay kumikinang na may puting ningning. At sa paanan nito, pumasok ang prosesyon kasama ang mga bilanggo. Sa likod nila, ang mga tarangkahan ay agad na sumara ng malakas. Hindi ito nagustuhan ni Nadia, pakiramdam niya ay pumasok siya sa isang puti at maliwanag na silid sa halip na isang templo. Dinala sila sa isang maliwanag na pasilyo na may maraming haligi patungo sa isang mas maliit na puno. Sinalubong sila ng isang malakas na boses na humarap sa mga mamamayang puno ng takot, na tense si Nadia, kakaibang pamilyar sa kanya ang lalaking ito, at ang pag-iisip lang sa kanya ay nagtanim ng takot sa kanya. Binitawan naman ng lalaki ang maliit na ibon na nakapatong sa daliri ni A. At nakangiting hiniling niya sa kanila na pawiin ang kanilang takot. Siya ay nagsasabi ng maligayang pagdating sa kanila at binabati sila sa templo ng Diyosa. Napapaligiran siya ng mga ibon at nakasuot ng puti at gintong damit at tila may mga pakpak. Siya ba ang tunay na kasamaan at ang pagkakatawang tao ng mga pakpak? Ang templo ng puting Lotus Tree ay napapaligiran ng isang hadlang na napakalakas na ang lugar sa paligid nito ay tinawag na Sagradong Puno. Sa hindi malamang dahilan, ang lahat ng pagkakatawang tao ng mga pakpak ay nanirahan doon sa paghahanap ng mga handog. Ang mga nag-alay ng sakripisyo sa templo ay nakatanggap ng karapatang lumahok sa arena ni Cepheus. Ang mga mandirigma na nagpatunay ng kanilang lakas sa pakikipaglaban sa mga hayop ay ginantimpalaan ng isang sanga ng puting lotus tree. At ang mga namarkahan ng pagkakatawang tao ng mga pakpak ay binibigyan ng isang espesyal na kapangyarihan. Ang mga tumatanggap ng kapangyarihang ito ay tinatawag na mga Wing Guardian. Balikan natin ang panahong nakakulong pa lang si Nadia sa selda kasama ang iba pang mga taong magsisilbing biktima. Nakatayo sa pintuan ng selda, ipinapaliwanag ni Whitefoot sa batang babae ang kanilang plano na masira ang pagkakatawang tao ng mga depensa ng pakpak.
At binalak nilang gawin ito sa pamamagitan ng paglusot sa ilalim ng pagkukunwari ng sakripisyo. Tapos, nagtanong siya ng may ngiti sa labi kung may tanong pa ang dalaga. Sa pagsasabing ito na ang huli, tinanong ni Nadia kung bakit gustong patayin ni Anunta ang pagkakatawang tao ng mga pakpak, at may kinalaman ba ito sa kanyang kapangyarihan. Sumagot si Whitefoot pagkatapos ng ilang segundong katahimikan na hindi ganoon kadali, at imposibleng ipaliwanag sa dalawang salita. Gayunpaman, idinagdag niya na maaari niyang sabihin ang isang bagay. Isang batang babae na may kulay rosas na buhok, mahabang tenga at sombrero sa ulo ang nakatayo sa gitna ng isang nasirang nayon na tila impyerno. Ibig sabihin, mayroong isang nilalang na tinatawag na kamatayan na nagkatawang tao. Sa lugar na ito ay si Whitefoot, na ang karaniwang masayang mukha ay wala na ngayong karaniwang ngiti. Walang emosyon sa kanyang mukha, ngunit ang kanyang tingin ay nakatuon sa isang bagay. At sa mismong likas na katangian nito ay nag-ulo ang imahinasyon. Nasa harap niya ang batang si Anunta. Nakaupo sa kanyang mga tuhod sa gitna ng lahat ng impyerno na ito, siya ay sumisigaw ng malakas at marahas, hawak ang sunog na bangkay ng isang tao sa kanyang mga bisig. Ibalik natin mula sa ating mga alaala ang ating panahon sa White Lotus Temple, kung saan ang kaparehong matangkad na lalaki na may puting buhok at nakasuot ng marangal na damit, na bumati sa mga taong dumating bilang mga biktima, tinutugunan sila sa isang marilag at kasalukuyang tinig, sila na itaas ang kanilang mga ulo at tanggapin ang kaligtasan. Ang mga pagod at mas mala-zombie na mga tao ay napatingin sa lalaking nakadilat ang mga mata na may nakasulat na pagtataka, takot at pagkagulat. Ang ilan sa kanila ay humalukipkip at sumigaw sa Diyos. Kasabay nito, sa pagpikit ng kanyang mga mata, ang lalaki sa isang maringle at kasalukuyang tinig ay nagpakilala bilang ang santo na sinasamba ng lahat, dahil siya ang may-ari ng White Lotus Tree, ang pagkakatawang tao ng mga pakpak. Pinaliwanagan ng maliwanag na liwanag na parang isang Diyos ay ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Bolzak Iljani. Pilit na pinakinggan ni Nadia ang patuloy na pananalita nitong pseudo-deity na humarap sa mga taong naging alay sa kanya. Sinasabi niya sa kanila na maghanda na pumasok sa isang mundo ng pagpapalaya kung saan wala ng pagdurusa at kawalan ng pag-asa. Gayunpaman, malinaw sa mga mukha ng mga bihag na hindi sila masigasig sa gayong hinaharap. Bolzak Iljani, sa kanyang manic smile, tinapos ang kanyang talumpati sa isang panawagan na ipagkatiwala ang kanilang mga katawan sa mga pakpak ng kaligtasan. Nakapagtataka kung gaano kaiba ang tila mababait niyang salita sa kanyang intensyon. Ngunit sa sandaling siya ay tumahimik, siya ay nilapitan na may sigaw ng kawalan ng pag-asa ng isa sa mga bihag, na sinubukang ipakita ang lahat ng paggalang na kaya niyang sumigaw, "Oh, pagkakatawang tao ng mga pakpak." Napaluhod ang dalaga at desperadong nagmakaawa sa kanya na kawan at iligtas ang kanyang nakababatang kapatid na babae na nakatayo sa tabi niya. Tiningnan niya ang halimaw na ito sa isang magandang balot at hiniling sa kanya na mangyaring iligtas ang buhay ng kanyang kapatid.
Ang pagkakatawang tao ng mga pakpak ay tila determinadong ibigay ang kanyang kahilingan at iniabot ang kanyang kamay sa mga salitang, "O mabubuting tao, magpakita ng debosyon ng may marangal na puso." Nagningning sa kaligayahan ang dalaga, hindi naniniwala sa kanyang mga tenga at mata, maliligtas kaya ang kanyang kapatid, buong pasasalamat niyang tiningnan ang kamay na nakaabot sa kanya. Ngunit nang magkaroon siya ng oras para magpasalamat, sumabog ang kanyang ulo, nagkalat ang lahat sa paligid niya. Ayan na, ang tunay na uhaw sa dugo na kakanyahan ng mga pakpak na nagkatawang tao. Gulat na gulat ang kanyang nakababatang kapatid na babae at takot na takot na tinitigan ang bangkay, kanina lang akala niya ay naligtas na siya, ngunit ngayon ay nawala na ang lahat, lahat ng mahal niya. Kinilabutan ng ibang mga bihag, hindi nila lubos na naunawaan ang nangyari o kung paano mamatay ang dalaga. Bakas sa mukha nila ang takot, kaba at puot. Galit na galit si Nadia, ngunit wala na talaga siyang magagawa ngayon, kailangan na lang niyang maghintay ng kaunti pa. Ang pagkakatawang tao ng mga pakpak sa wakas ay tumigil sa paglalaro sa kanyang tungkulin bilang isang marangal na pari at umupo sa kanyang trono na gawa sa mga ugat ng puno at ipinahayag sa lahat na sa harap ng kamatayan ang lahat ay pantay-pantay. Inilipat niya ang isang paa sa kabilang paa at buong mundong sinabi sa batang babae na ang kanyang kapatid ay malaya sa kahihiyan at awa. At sa lalong madaling panahon ay maabot niya ang nirvana. Umupo si Olzak Ilgini sa kanyang trono at nasiyahan sa takot at kawalan ng pag-asa sa mga mukha ng kanyang mga bihag. Siya ay inaasahan ganap na walang pagtutol. Ngunit may isang bagay na nagsimulang mangyari sa karamihan ng mga bihag, si Nadia ay nagyelo sa lugar at nagsimulang maakit ang atensyon ng mga gwardya. Nagsimula silang maghinala sa isang bagay at nagsimulang maglabas ng kanilang mga espada upang harapin ang kakaibang bilanggo. Gayunpaman, hindi lang nakatayo doon si Nadia, isang madilim na aura na may mga dila ng madilim na apoy ang nagsimulang lumabas mula sa kanya. Nag-transform siya sa kanyang hayop para sa paghihiganti. At sa isang saglit, isang kakilakilabot na ulo ng Wendigo na may nasusunog na asul na mga mata ang lumitaw sa harap ng mga gwardya na walang oras upang gumawa ng anuman. Ang kadiliman na nagmumula sa nilalang ay pinalibutan at sinunggaban sa lalamunan ang mga gwardya na hindi nag-iwan sa kanila ng pagkakataon. Ang pagkakatawang tao ng mga pakpak ay mukhang nainis at hindi man lang gumalaw sa kanyang trono, napansin niyang hindi ito isang tagapagligtas. Narinig ni Nadia ang kanyang masungit na pahayag at galit na sinagot siya na siya ay isang walang pusong mamamatay tao. Pinalibutan siya ng agos ng madilim na tribo at handa siyang wakasan ang lahat dito at ngayon. Tinawanan siya ni Bolzak Ilgini at nagtanong, so may pagkakatawang tao sa mga biktima? Para sa kanya ang lahat ng ito ay nakakatuwa at wala nang iba pa, wala siyang naramdamang panganib sa kanyang sarili. Sigaw ni Nadia, sina Yggdrasil at Kernan, at nagsimulang mag-transform sa kanyang halimaw na pinunit ang mga gapos na nakagapos sa kanya. Ang mga sungay ng USA mula sa kadiliman ay lumitaw sa itaas ng kanyang ulo at kasama ng kanyang mahabang mga taon siya ay ngayon ay napakatulad ng isang ligaw na USA.
Ngunit may isang bagay na nakakuha ng kanyang pansin sa panahon ng pagbabagong anyo at huminto siya ng kaunti. Nakita niya ang takot na mga mukha ng iba pang mga bihag na sumisigaw sa takot, halimaw, at hindi agad napagtanto kung ano ang labis na ikinatakot nila. Ngunit sa sandaling lumingon siya at tumingin sa kanyang nakakatakot na anino ay naging malinaw sa kanya ang lahat. Ang nakakatakot na silhouette ng kanyang halimaw ay talagang nakakatakot at nakakatakot. Nag-flashback sa kanyang alaala ang nakaraan at ang mga bundok ng mga bangkay na may mga ilog ng dugo, lahat ng resulta ng kanyang mga aksyon, kahit na ayaw niyang gawin ang mga bagay na yon, hindi ito nangangahulugan na hindi ito nangyari. Pero ngayon alam na niya kung sino ang dapat sisihin at determinado siyang maghayganti sa kanya. Ngunit ang kanyang pag-iisip ay nag-ambala ng tinig ng mga pakpak na nagkatawang tao, na nag-utos sa kanya na huwag lumaban, at ang nangyari, sapat na mahirap na hindi sumunod sa kanya. Lumapit ang isang batang lalaki na may puting buhok at blangko ang tingin sa nakababatang kapatid na babae ng namatay na babae at inalalayan ito, pinipigilan itong mahulog. Ibinaling niya ang tingin kay Nadia, na nakatingin din sa mga bata gamit ang itim nitong mga mata. Biglang naging normal ang kulay ng kanyang mga mata at isang mainit na ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha, na nagbibigay sa kanya ng pakiramdam ng kaligtasan at katahimikan. Sa susunod na sandali, daan-daang malalaking ugat ang bumagsak sa lupa, na nagmamadali patungo sa langit. Ang kakayahang ito ay pinangalan ng Yggdrasil. Ang ilan sa mga ugat ay agad na kumapit ng mahigpit sa mga kalapit na gwardya, na nakagapos at walang magawa. Habang ang mga gwardya ay nakalawit sa himpapawid, isang malaking hugis simboryo na harang na binubuo ng parehong mga ugat ang lumitaw sa paligid ng grupo ng mga tao na magiging biktima para sa pagkakatawang tao ng mga pakpak. Na tinawag na Sos, nakatayo sa harap, at hawak ang tungkod na nagsimulang mabuo mula sa mga ugat. Lumingon siya sa lahat ng mga bihag at sinabi sa isang matatag na tinig na huwag mag-alala. Nakakuyom ang kanyang kamay sa isang kamao. Idinagdag niya sa isang determinadong boses na tiyak na poprotektahan niya sila. Gayunpaman, sa susunod na sandali, ang kanyang mukha ay nagkaroon ng matinding pagkagulat. Dahil sa sumunod na segundo, isang malaking sinag ng maliwanag na liwanag ang tumama sa harang na nasa harapan niya, na nagdulot ng malakas na pagsabog. Si Bolzak Ilgini, na siyang may kagagawa ng pag-atake na ito, ay lumingon sa batang babae sa isang mapanuksong boses at tinawag siyang isang bastos na USA at sinabihan siyang tumigil sa pagsasalita ng walang kaparikon. Pagkatapos noon, nagtanong siya sa maangas na boses, ang isang walang pangalan na pagkakatawang tao mula sa malayong lupain ay nangangahas na labanan siya. Ang silweta ng isang batang babae na may hawak na isang tungkod sa kanyang harapan ay nagsimulang lumabas mula sa mga ulap ng alikabok na lumitaw pagkatapos ng pag-atake ng pagkakatawang tao, at sinabi niya sa lalaki na mayroon talaga siyang pangalan. At ang pangalan ko ay Nadia, sabi ng batang babae sa parehong hindi matitinag na marangal na tinig, na mayroong isang korona ng parehong mga ugat ng puno na nabuo sa kanyang ulo, at pagkatapos ay idinagdag sa isang matatag na boses na siya ay isang pagkakatawang tao ng kalikasan.
Ang nakarinig sa mga salita ng dalaga ay sumagot sa isang mapanuksong boses na siya ay hanggal ngunit medyo matapang. Ngunit ang batang babae ay hindi tumugon sa anumang paraan sa panunuya ng lalaki, ngunit nakatuon sa kanyang paparating na pag-atake, muli na nagsimulang manipulahin ang mga ugat, na sa kalaunan ay nabuo sa isang malaking martilyo ng puno na may maliwanag na berdeng ilaw na nagniningning sa paligid nito. Ang kakayahang ito ay may pangalang Sertulis. Habang binubuo ang martilyo, pinag-iisipan ng dalaga kung ang naunang pag-atake ng kaaway ay isang invisible wave o telekinesis, dahil kahit nalikas niyang harangin ito, hindi siya nakaramdam ng pananakot dito. Ngunit sa pagpapasya na hindi ito mahalaga ngayon, nakatuon siya sa kanyang pag-atake, sinabi sa kanyang sarili na durugin niya si Bolzak Ilgini ng buong lakas. Sa susunod na segundo, ng buong lakas, inatake niya ang lalaki gamit ang martilyo ng Sertulis, na agad na lumipad patungo sa kanya ng napakabilis. Gayunpaman, sa kabila ng tila napakalaking panganib, tumayo siya at ngumiti lamang. Nang sumunod na sandali, nabuo sa paligid niya ang isang iridescent na aura sa hugis ng iba't ibang pakpak, nakahawig ng buntot ng isang paboril. Ang pagkakatawang tao ng mga pakpak ay iniunat ang kanyang kamay patungo kay Nadia at inutusan itong sumunod sa kanya. May isang malakas at malakas na pagsabog na narinig kahit sa arena at si Anunta ay tumayo sa ibabaw ng talunang hayop at itinaas ang kanyang ulo upang makita kung saan nanggagaling ang ingay. Ang lahat ng mga tao sa kinatatayuan ay nagkakamali at nagtanong sa isa't isa kung ano ang mali. Isang tao sa karamihan ang nagsabi na ang tunog ay nagmumula sa puting puno ng lotus at lahat ay agad na nagtaas ng ulo upang tumingin doon. Kahit na ang mga mandirigma sa arena ay nakalimutan ang tungkol sa labanan at tumitig sa puno. Alam na alam ng bida namin kung ano ang nangyayari doon, pero gaya ng dati, hindi siya nakaimik. Samantala sa loob ng puting lotus tree ay nabigla si Nadia sa kanyang nakita. Hindi siya makapaniwala na ang kanyang pinakamalakas na pag-atake ay madaling nawasak ng isang sinag ng liwanag. Napagtanto niya ngayon na ang kanyang kaaway ay nasa ibang antas, dahil sa harap ng kanyang pag-atake ay hindi man lang ito kumikibo at patuloy na tumitig sa kanya ng may pagkamayabang. Sa taas ng templo ay nakasabit ang isang malaking gintong hawla sa loob kung saan ang kadiliman mula sa ingay sa ibaba ay nagsimulang manginig. Ang pagkakatawang tao ng mga pakpak ay tumingin sa walang pakundangan na bilanggo na nang ahas na suwayin siya at tinanong kung ang gayong kahabag-habag na kapangyarihan lamang ang mayroon siya. At pagkasabi nun, nag-snap fingers siya. Ang malaking gintong hawla na nakasabit sa kisame ay nahulog sa lupa na may malakas na kalabog, nagkalat ng alikabok at maliliit na bato. Halos hindi na makatayo si Nadia sa ganoong suntok. Hindi niya namalayan ang nangyayari, nakitang-kita sa mukha niya. Sa sumunod na segundo, gayunpaman, nang mawala ang alikabok, ang kanyang pagkalito ay napalitan ng sindak nang makita niya ang nilalang na nakalaya mula sa pagkakakulong nito.
Isang malaking anino ang tumakip sa takot na takot na babae. Wala pa siyang nakitang katulad nito bago ang halimaw na ito ay napunit ang mga pakpak na may mga balahibo at mga spike, at sila ay mas kahawig ng mga pakpak ng pterodactyl kaysa sa isang ibon. Ang bihag na batang lalaki ay sumigaw sa kanya na mapanganib na sinusubukang bigyan siya ng babala, ngunit huli na ang lahat. The very next instant nanlaki ang mata niya sa sakit at gulat. Nang tumingin siya sa kanyang katawan, nakita niya ang dalawang malalaking buto na tumama sa kanyang balikat at sa gilid ng kanyang tiyan.